Dead on the spot ang isang rider matapos pagbabarilin ng dalawang hindi pa kilalang gunman sa Quezon City. Habang sa Cavite, patay sa pananaksak ang isang security guard na umawat sa isang gulo. Magbabalita si Dave Abuel.
Di na umabot sa ospital ang lalaking ito matapos pagsasaksakin sa Barangay San Vicente 2, Silang Cavite pasado alas 2 ng madaling araw nitong Enero 1. Kinilala siyang si Joel Escaros, 36 anyos, security guard. Umawat lang daw si Escaros sa gulo ng mga nagiinuman, pero ang ending, siya ang sinaksak ng mag-amang sina alias Dondon at alias Christian. Pinagtulungan pang hawakan ni na alias Angelo, alias Patrick at alias Flores ang biktima para mapuruhan. Sa investigasyon ng mga pulis dito sa eskinitang ito, nangyari ang pananaksak sa biktima. Posibleng dalawang armas daw ang ginamit dahil magkaiba ang sukat ng mga stab wounds. Agad namang nadakip ng mga pulis si Angelo habang sumuko naman si Patrick kahapon. Maharap sila sa kasong murder habang patuloy na pinaghahanap ang tatlo pang sospek.
Sana sumuko ka na. Makonsensya ka kasi apat yung bata na tinanggalan mo ng tatay. Araw-araw nila naiisip yung ginawa mo.
Pagdaan ng rider na ito sa NS Amoranto Street papuntang Bulusan Street sa Barangay Salvacion, QC kagabi, bigla na lang siyang binaril ng dalawang lalaking nakaabang. Mabilis silang tumakas sakay ng motorsiklo at iniwang patay sa tatlong tama ng bala ang rider.
Nung nakita po namin siya agad, is hindi po namin siya mamukaan na residente po siya ng Barangay Salvacion.
May nakuha ang SOCO na dalawang basyo ng bala sa crime scene at dalawang sachet ng hinihinalang shabu sa compartment ng rider. Ang biktima raw ay 21 anyos na residente ng Pasay City. Sa sino mang makapagbibigay pa ng impormasyon tungkol sa kanya, ipagbigay alam lamang sa mga otoridad. Nang dahil sa report na may nakarinig ng putok ng baril alas 11 ng gabi noong December 31 sa Barangay Baysa, Quezon City, nadakip ang SG na si alias Boy.
Nung una, itsura pa lang mukhang nakainom o under influence ng alak.
Nakuha sa kanya ang kalibre 38 revolver na kargado ng apat na bala. Nalaman pang wala palang permit o lisensya ang baril niya.
Sa akin po, sir, na ano, sir, na pinaputok talaga po, sir. Kala ko katulad din sa Davao na pwede ka sa lupa mapuputok. Na dito sa Manila pala, na bawal pala po.
Buti na lang wala siyang tinamaan. Pero wala siyang lusot sa kasong paglabag sa Indiscriminate Discharge of Firearms at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.